Mamaya na uuwi at nagising ang erpat mo at hindi niya alam na nandito ko sa kwarto mo. Yeah. Whoa, whoa, alam mo ba girl? Yeah, promise ako, yeah, yeah, alam mo ba girl? Yeah, dito promise ako, yeah, alam mo ba girl? Yeah, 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 whoa. Alam mo ba girl, pagka wala ka dito promise ako concern. Di ka nagre-reply, di mo pa ako ma-confirm. Ayaw mo ba sa'kin porke wala akong skirt skirt? O ayaw mo sa'kin kasi ikaw mas older? Di ko pa mabigay mga luho mo't order. Malas lang tamo nga tong hawak ko ngayon four pairs. Ako batang kalye lang, kayo ay foreigners. Sinalok kita ng red horse, sagot mo okay. Kung alam mo lang, nung tinalikuran mo ko, muntik na ako mabuwang. Umabot sa akin bulsa mo sa likod kahit dalawang maliit na hakbang pagitan natin at naramdaman ko. Yeah. Sana din naramdaman mo kahit na anong pagsubok, handa ko sa katawan mo. Este pangatawanan to baby, di ako takot. Mahal kita at di lang basta maharot. Yeah. Ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang, oh, kung alam mo lang, baby, ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang, oh, kung alam mo lang. Alam mo ba girl, hindi ko maintindihan ang nararamdaman. Pagka yung nasa singit mo, dala ko palaman. Nawawala yung angas sa tasta mong palaban. Tanggal ang kulit, tama tumangat na naman. Talbog na ako kako, sagot mo talaga lang. Huwag kang babalik ng may bulsang walang laman, ha? Huwag kang babalik ng amoy galing gimikan. Tanggap kita, di ko lang maiwasang masaktan. Pag tumutulas sa isip ko na may iba ka dyan. Kahit di mo na ako saluhin, pero wag naman ganyan, parang inaaning mo lang ako. Konting hiya naman dyan, ha? At kung saan man to umabot, sana dun ay di nakasimangot. Mga labi natin na nagpapang-abot sa gabi na mag-isa ka't nakabalot sa dilim. Mahal kita at hindi na to palihim. Ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang, oh, kung alam mo lang, baby, ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko Sa'yo natagpuan, baby sana di mo ako maisan. Tabi lang, oh kung alam mo lang.